Hindi nga tumigil sa paghahanap ang mga tauhan nga nitong si Mitena. Hinahanap nila itong si Pirena. Nais nilang tapusin ang buhay nito sapagkat nalalaman ni Mitena na madali lang at mahina itong si Pirena, lalo wala siyang hawak na brilyante. Kaya hindi na niya palalagpasin pa ang pagkakataon. Ngunit ang hindi niya alam ay talagang napakatalino itong si Pirena. Pinuntahan niya ang kuta nila Imaw, subalit mabibigo lamang ang kanyang mga tauhan sapagkat hindi nila makikita itong si Pirena. Bago pa man dumating ang mga ito sa loob ay nawala na si Pirena sapagkat naglaho na ito gamit ang Invictus kasama nga itong si Almiro. Samantalang si Almiro ay patuloy na ngang kinukumbinsi itong si Pirena na bago pa man mahuli ang lahat, kailangan na nilang bumalik sa mundo ng mga tao para matupad ang kanilang misyon na ibalik nga sa Encantadia itong si Terra. Matapos ngang umalis ang mga tauhan nga nitong si Mitena dahil sa kabiguan na makita itong si Pirena, muling lumabas itong si Pirena kasama nga itong si Almiro. Ngunit sa pagkakataong iyon ay nagpupumilit pa rin itong si Pirena. Hindi makakapayag si Imaw sa plano nga nitong si Pirena, kaya naman ang ginamitan na niya ito ng kapangyarihan. Ikinulong niya ito nang sa ganon matupad ang kanyang hinihiling na bumalik na nga si Pirena sa mundo ng mga tao. Sa kabilang banda, sa loob nga ng Lareo ay hawak-hawak na nga itong si Flamarra at itong si Adamos hanggang sa bumalik sa alaala nga nitong si Mitena ng mga time na may mga batang paslit na sumalakay sa kanya at naalala na ang mga mukha ng mga ito. Tumawa ng malakas itong si Mitena matapos malaman sa kanyang mga tauhan na ang mga ito ay natagpuan sa lupain na malayo. Dahil sa iniisip nito na naduwag ang mga ito matapos ang pangyayari na muntik silang mahuli noon nitong si Mitena. Kaya naman sa pag-akala nito na patay na ang mga ito o wala na, ngunit nagtago lang pala ang mga ito pansamantala. Ngunit pinangako at binalaan sila nitong si Mitena na sa pagkakataong iyong malalaman na nga nila kung sino ang pinakamakapangyarihan sa loob ng Encantadia. Wala umanong iba, manganganib ng tuluyan ang kanilang buhay, lalong-lalo na at naisipan nga nitong si Mitena na tanggalin na nga ang kanilang kapangyarihan na maglaho. At sa pagkakataong yon, inipon nga ni Mitena ang kanyang mga tauhan at ang mga alagad sapagkat gusto nitong ipaalam sa lahat kung gaano nga siya makapangyarihan at sasampulan nga niya ang mga anak ng sangre. Puputulan nga niya ito ng ulo nang sa ganun malaman ng lahat kung gaano siya kalakas at kamakapangyarihan. Ang pinakamalaking tanong ngayon ay magwawagi kaya si Mitena sa kanyang mga plano na tuluyang mawala na nga ang buhay ng mga sangre at tuluyan na nga siya ang mamamahala sa loob ng Encantadia. O bago pa man mangyari ang bagay na iyon ay makabalik na nga itong si Pirena kasama na nga itong si Terra upang dito na nga magkaharap-harap si Mitena at itong si Terra.